Mga kapatid, may isang simpleng bagay na kayang magbago ng ating buhay. Isang crucifixo. Sa gitna ng mabilis na takbo ng ating buhay, kung saan tayo'y nalulunod sa mga problema at alalahanin, may isang tahimik na paalala mula sa langit na madalas nating nakakaligtaan. Alam niyo ba ang sinabi ni Padre Pio tungkol sa crucifixo? Para sa kanya, ito'y hindi lang simpleng dekorasyon. Ito ay isang buhay na presensya ng Diyos sa ating tahanan, isang espiritual na kalasag na nagbibigay proteksyon sa ating pamilya. Isipin mo, sa tuwing tumitingin ka sa krus, ano ang nakikita mo? Para kay Padre Pio, bawat tingin sa crucifixo ay isang pagkakataon para maramdaman ang walang hanggang pag-ibig ni Jesus. Bawat sandali sa harap nito ay isang pagkakataon para sa himala. Marami sa atin ang naglalagay ng crucifixo sa ating mga tahanan. Pero gaano kadalas natin itong pinapansin? Gaano kadalas tayo tumigil at magnilay sa harap nito? Sa mga aral ni Padre Pio, ang crucifixo ay dapat maging sentro ng bawat tahanan. Sa sala, sa silid-tulugan, sa kusina, kahit saan pwedeng maging lugar ng panalangin kapag may crucifixo. Alam niyo ba na ang simpleng pagdarasal ng rosaryo sa harap ng crucifixo ay may malaking epekto sa ating buhay espiritual? Ang tahimik na pagninilay sa harap nito ay nagdadala ng kapayapaan sa ating puso. Mga kapatid, hindi natin kailangan ng malaking pagbabago para simulan ito. Pwede tayong magsimula sa maliliit na bagay, isang simpleng dasal sa umaga, isang maikling pagninilay sa gabi, isang sandaling katahimikan sa harap ng krus. Isipin mo ang iyong tahanan bilang isang maliit na simbahan. Ang crucifixo ay parang ilaw na nagbibigay liwanag sa ating mga hakbang. Sa bawat problema, sa bawat pagsubok, nariyan ang krus para ipaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa. Kung ikaw ay naghahangad ng kapayapaan sa iyong pamilya, ng kagalingan sa iyong buhay, o ng panibagong simula sa iyong pananampalataya, magsimula ka sa krus. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang ng bukas na puso.
Sa mga nakikinig, iniimbitahan ko kayo. Gawin nating sentro ng ating tahanan ang crucifixo. Hayaan nating ang presensya nito ay magbago ng ating buhay, mag-iba ng ating pananaw, at magpalakas ng ating pananampalataya. Salamat sa inyong pakikinig. Kung nakatulong sa inyo ang mensaheng ito, i-like at i-share nyo ang video na ito. Mag-subscribe din kayo para sa mas marami pang inspirasyon at pagninilay. Pagpalain tayong lahat ng Poong Maykapal.